Sa kinunan to?
Ha? Ah, <laughs> sa Singapore. Kinunan yan doon.
Bakit po wala po ako sa mga pictures?
Mm, kasi hindi pa kita ipinanganganak noon, kaya wala ka pa sa litrato.
Gusto ko din po pumunta dito. Pwede po ba?
Ay, pwede, pwede. Basta ikaw. Siyempre, gusto rin namin mapuntahan mo at makita yung mga lugar na napuntahan na namin.
Talaga po, Tay?
Oo naman.
Kailan po?
<laughs> Hindi ka na nag-aaksaya ng panahon.
Madali siya.
Teka, ah... Uh, okay. Hindi, schedule ko kasi na bukas meron akong uh, board meeting. Tapos next day, meron akong speech. Mm-hmm. Tapos store visit sa Cebu. Tapos Davao.
Ko, eh, punong-puno ang schedule naman ng tatay mo eh.
Uh, pero pwede naman ito i-move next week. Kaya sige, bibili tayo mamaya ng ticket. Punta tayo Singapore this week.
Wow!
Gusto mo ba yan?
Yay! Singapore!
Diba? Pitoy, susunduin ba tayo dito?
Oo. Uy, alam mo kung sino susundo sa atin?
Sino?
Si Boy Pickup.
Ha? Sikat yun ah!
Oo, kaya <laughs> excited na ako eh.
Pitch, pag dumating si Boy Pickup, magpapapicture ako ha?
Ay, sige, kung gusto mo, video pa.
Ako rin ha?
Hello there, baby powder. <laughs> uh, are you Mister Pepito in the Manaloto family?
Uh, yes, yes. Uh, sino ka?
Uh, why, I'm Mikey Bustos, A K A Boy Pickup.
Hindi naman si Boy Pickup yan. Kilala ko si Boy Pickup. Pitch, yun sa Bubble Gang. Oo nga. Yeah, yeah.
Um, uh, sorry for the confusion. Actually, dito sa Singapore, they call me Boy, and it is my job to pick up tourists in my limousine service.
Kaya Boy Pick Up. Ay, naloko mo kami, ha?
Yan.
Oh, mukhang pick-upista nga eh. Eh, marunong mo mag-pick up lines eh. Ah, Boy, sige nga, sample naman kami ng pick up lines mo.
Uh, me? Uh, okay. Uh, kape ka ba?
Bakit?
Kasi I have coffee in the limousine. <laughs> Do you guys want some?
Oo, oo, sige.
Okay, so come and get it, kapeng mainit.
Teka, saan nga ba yan? Kung maalala. Pitoy, saan nga to?
Hindi ko na maalala to eh, pero... Kaya mo, hanapin lang doon sa iba pa natin pupuntahan, ha?
Maya pa po tayo pupuntahan, Tay?
Oo na, pero bukas na siguro kasi paggabi na eh.
Sige po, pagod na nga po ako eh.
Naku, kawawa ka baby ko, pagod ka na, kawawa ka mag. Sige, lang kita, ha?
Uy! Aba! Hala, ayan na! <laughs> Pitoy, ano, kaya mo ba?
Teka, sandali. Saan ba si Boy Pick Up? Baka kaya kanyang pick upin. Eh, baba ka lang na.